Ayan guys, ayan, fishing tayo. Ayan. Punta natin yung mga kasama natin. Bali tatlo lang kami. Time check, 5:20 in the morning. Ayan na yung kasama ko. Ayan, punta natin yung isa nating kasama pa. Dito. Ito yung isa. Laging maaga. Good morning. An. <laughs> Recording. Bili muna kami ng isda. Tama, balik na. Ayan, alis na kami. Alis na kami. Bumili kami ng pangpain. Kaso, wala. Walang available na maliliit na isda. Kaya, alis na kami. Kaya mukhang uulan ah. Ayan oh. <laughs> Uulan. Ayan. Rain, rain, go away. Ayan guys, mukhang muulan pa. Ayan oh. Rain, rain, go away.
Ayun guys, medyo malapit na kami. Malapit na kami sa Miag-ao, Iloilo. Pumapatak yung ulan. <laughs> Yung camera ko. Ayan, dito na kami sa Miag-ao. Ayan. Sunrise.
Color green?
Ayan, CJ Works. Ayan, si Manong JR. Shoutout Manong JR.
A few moments later.
Update. Wala pa rin tayo nahuhuli. <laughs> Nauubos yung ating soft bait. Maliliit yung mga isda. Hindi pa tayo nakakachamba ng malalaki.
3 hours later.
Guys, uwi na kami. Ayan, zero balance. Ayan, CJ Works. Ayan, si Manong JR. Ayan. <laughs> Uwian time. Ayan, uwian time. Zero anglers.
Siyempre nakakahiya.
<laughs> Ayan, pauwi na tayo. Ayan. Zero anglers. Ayan guys, pauwi na kami. At wala pa rin kaming nakuha. Uwian time. Wala kaming nakuha.
Thanks for watching your
It's a good day to have a good day. It's a good day to have a good day.